Nag-inspeksyon sa tatlong malalaking bodega sa Bocaue, Bulacan ang Bureau of Customs at Department of Agriculture kasamang ilang mambabatas sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez at Congressman Erwin Tulfo. Ang tatlong warehouse na ito ay ang Great Harvest Rice Mill Warehouse, San Pedro Warehouse at FS Rice Mill Warehouse na bahagi ng Intercity Rice Mill. Dito tumambad sa kanilang harapan ang mga nakakamadang 202,000 na sako ng imported na bigas na itinatayang nasa 505 million ang halaga. Ang mga imported na bigas na nakaimbak ay mula sa bansang Vietnam, Cambodia at Thailand. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, maliwanag na hoarding ang ginawa rito ng mga importer. Ang mga importer kasi na ito ay nakikita raw na tumataas ang presyo ng bigas halimbawa sa Vietnam, kaya iniipit nilang supply para masabayan ang pagtaas nito. Kaya sa mga bodegang ito, dito nila hinuhoard ang mga imported na bigas. At syempre, mas malaki ang kanilang kikitain kapag maibebenta nila ito sa mas mataas na halaga. E samantalang mumurahin lang naman talaga itong mga imported na bigas na ito. Mariin ding tinututulan ni House Speaker Martin Romualdez ang pag-i-stock ng mga imported na bigas ng 3 buwan sa bodega. Aniya, hindi nga raw dapat ito tumatagal ng isang buwan sa bodega, lalo na't wala naman palang shortage ng bigas. Bukod dun, marami naman palang nakarating sa bansa na imported rice galing sa Vietnam at Thailand. Kaya ang dapat daw gawin sa mga bigas na ito ay ibenta ng mura sa mga mamamayan o di kaya ay ibenta sa Kadiwa Store. May mga nakita rin ng otoridad na mga walang laman na sako na imported rice at meron din namang mga bagong sako na lokal na may nakalagay na dinorado. Kaya ang hinala ay maaaring sinasali ng imported rice sa sako ng lokal saka ibebenta ng mahal. Kaya itong mga bigas na ito ay ipapacheck sa NFA kung imported nga ba talaga ang laman ng mga yon. Ayon sa Chief of Customs Intelligence and Investigation Service ng Bureau of Customs na si Alvin Enciso, isa raw sa modus ng mga importer para makaiwas sa violations ay ang iligal na paglilipat ng sako o pagriribag ng mga imported rice sa sako ng lokal para maibenta ito na kagaya sa presyo ng local price. Dahil alam kasi nila na mas gusto pa rin ng mga Pilipino ang local rice kahit mas mahal ito kaysa sa imported rice. Dahil sa pangyayaring ito, ipinasara muna ng Bureau of Customs ang tatlong bodega habang iniimbestigahan ang kanilang mga dokumento. 15 araw ang ibinigay na palugit sa mga importer para maisumite ang kanilang mga dokumento. Ilan sa hinihinging dokumento ng Bureau of Customs sa importer ay ang proof of payment of correct duties and taxes. At kung sakaling kulang o walang maipakitang mga papeles ang mga inaangkat nilang bigas, ikukumpiskahin lahat ng ito ng Bureau of Customs dahil sa paglabag sa Section 1401 o Unlawful Importation under ng Customs Modernization and Tariff Act. Kailangan daw muna kasi ma-establish ng Bureau of Customs kung legitimate nga ba ang pagpasok ng mga bigas na ito at hindi illegal at kung tama nga ba ang pinagbayaran. Ayon naman sa importer na si Marie De Jesus ay kumpleto naman daw sila ng mga papel at wala naman daw silang itinatago.
Lahat daw ng bigas nila sa bodega ay may permit. Ayon naman sa chairman ng House Committee on Agriculture and Food na si Wilfredo Mark Enverga na kung maibebenta ang mga imported na bigas sa murang halaga at sasabayan pa ito ng anihan ng palay sa buwan ng Setyembre, ay posibleng bumalik raw sa 40 pesos ang presyo ng kada kilo ng bigas. Sa ngayon, partikular na raw silang nakatutok sa presyo ng bigas, kaya babantayan na rin daw nila ngayon ang presyo ng farm gate sa paparating na pagbili next month. Ito'y para masigurong walang magsasamantala sa pagbili ng mataas na presyo sa farm gate. Nga pala ang presyo ng farm gate, ito yung presyo na natatanggap ng mga magsasaka mula sa mga direktang bumibili sa kanila ng bigas. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, hindi raw ito ang huling beses na bibisita sila at mag-inspeksyon sa mga intercity rice mill dahil siguradong masusundan pa raw ito. Pakiusap lang daw niya sa mga millers at maging sa mga importers at rice mill traders dito sa Bocaue, Bulacan na wag na wag silang magpapasok ng imported na bigas na hindi rehistrado at walang dokumento. Kaya tututukan at babantayan daw ito ng Bureau of Customs upang maiwasan ang ganitong klase ng hoardings dito sa Bocaue, Bulacan. Pero ano nga bang batayan para masabi na nag-hoarding ang isang negosyo ng bigas o anumang basic commodity? Well, ang hoarding ay binibigyang kahulugan sa ilalim ng Republic Act 7581 na mas kilala bilang Price Act. Ang sinasabi ng batas sa hoarding, ito raw ay isang act of illegal price manipulation at kapag sinabi na hoarding, ito ay maraming pagtatago ng mga basic na commodity tulad ng asukal, bigas, sibuyas, bawang at iba pa. At itong ginagawang pagtatago ng mga basic commodity na paraan para maipit at hindi maibenta o maibahagi sa publiko, nagdudulot ito ng pagtaas ng presyo. Sinasabi rin sa batas na ito na masasabi lang na may nagaganap na hoarding kapag ang isang negosyo ay may stock na mahigit 50% ng kanyang usual na inventories. Usually, ang binabantayan ng batas ay yung mga taong engaged sa sales. Sila yung mga nagbebenta o nagdi-distribute. At ang sino mang mapatunayan na nag-hoard ay maaaring maparusahan na hindi bababa ng 5 hanggang 15 taong pagkakabilanggo. Bukod doon ay may multa rin na hindi bababa ng 5,000 pesos hanggang 2 million pesos. Kaya kapag nahuli at napatunayan ng isang tao o may-ari ng negosyo na nag-hoard, e para na rin nabawasan ang kita nito dahil sa multa.
Yan lang ang ano, maraming bigas.
Sige ma'am, ikutin natin. Ano sinasabi niyo eh? Bakit mataas daw?
Hindi ko nga alam, sir, eh. Yun nga ang pag sinabi sa TV, sir, eto ah, pag sinabi, 38 ang palay mo, ganyan.
Anong dahilan daw? Anong rason? Oh. Oh.
Ganyan lang po yan. Maliliit lang yung kamada.
Ay, ganun. Taas.
Ito hindi na. Sako na lang yan. Kasi nilagay namin para mabili yung commercial.
Ano laman nito?
Yun nga, dinorado. Ayan, yan, yan. Yan, sir.
Pero Unsatisfied, di dapat ibaba yung presyo. Bumaba ba yung presyo? Kung sobra-sobra ang supply, hindi dapat yung presyo bilihin ay bumaba. Yung sa Maynila, sinasabi na wala daw supply, eh hindi pala totoo, ang daming supply. Kaya doon sinasabi na tumataas kasi wala daw supply. So may nag-iipit dito. Di ba? Yung mga traders, di ba? Yung mga sino man, yung mga cartel man, bawal yan. At yan, binabantay natin, inspection natin, isa-isa natin yan. Kung sino nag-import, at sino nag-hoard, at sino nag-profiteer. Kasi economic sabotage yan, ha? Alam mo, hindi bailable yan, non-bailable yan. Kaya mag-ingat na kayo. Magbabantay kami. Andito kami kasi halip sa budget hearings, nagbibigay kami din ng budget sa DA, sa mga ahensya, di ba? DTI man, di ba? So dapat mag-price watch din sila. So itong bahagi ng oversight functions natin. In other words, tinitingnan natin kung maayos ba ang kondisyon ng ating agricultural industry. Kung mataas yung bilhin ng bigas, may problema. Kaya nananawag din tayo kay Usec Sebastian, tingnan nyo to kasi yan ang utos ng ating mahal na presidente, ibaba ang presyo ng bigas. Yung target ng presidente ay 20. 20 pesos kada kilo. Eh bakit tumataas? Di ba? Dapat management yan din ng pagdating ng imported. Pagkatapos ng harvest, dapat may dumadating ng imported para may stop-gap measure na habang wala pang local productions, may dumadating at dapat maaga yung planning. Kaya dapat bibilhin nila na habang mababa. First quarter usually mababa ang presyo kasi may harvest din sila dyan sa Cambodia, sa Thailand, sa Vietnam. Dapat doon natin kunin yung imported kasi mababa.